Bakit ako magne-negosyo? Eh, mas safe naman at sigurado pag nagtrabaho. Gandang araw po, ako po si CRP ng Gym Depot. So, meron tayong video last time na tungkol sa pagnenegosyo at saka sa pagtatrabaho. So, marami doon na nag-comment na naka-appreciate na maganda nga naman balang araw mapagplanuhan mo yung retirement mo. Ngayon pa lang, isipin mo na kung anong negosyo yung pwede mong gawin. Pero marami ron din mga nag-comment, pakita natin, na natakot na magnegosyo at mas safe. Kumbaga, mas sigurado sila pag nagtrabaho sila. Pero ito yung take natin doon. So, imbes na sagutin ko pa isa-isa uli, gawa tayo ng video tungkol doon. So, again, marami sa atin talaga takot na sumugal sa negosyo. Tama naman yun kasi yung negosyo kasi pwedeng bumagsak yun eh. Pero ito, pinakamaganda sigurong maisip natin na yung pinagtatrabahuan natin, <laughs> negosyo din yan. So, tayo, nagtatrabaho tayo sa isang tao na may negosyo. Pero yung negosyo na yun, kagaya nung sinabi nyo, may potential yan na kumita, may potential din yan na bumagsak. So doon mo ngayon isasapalaran yung sinasabi ko na kabataan, lakas mo, doon sa negosyo ng ibang tao na yon. So para mas madali kasi isipin to, di ba? Kagaya na sabi ko, lahat ng negosyo kasi may potential na kumita, may potential din na bumagsak. Wala kasi sa negosyo yung ano nito eh, yung sikreto nito. Ang sikreto talaga nito na sa mga taong nagpapatakbo at papaano to pinapatakbo. Bigyan ko kayo ng magandang halimbawa. Kunyari, sa restaurant, no? Tapos ikaw, skilled ka na cook, magaling ka magluto. So ngayon, usually, magtatrabaho tayo doon sa restaurant na yon, babayaran tayo ng may-ari ng restaurant. Pag minsan, yung may-ari pa ng restaurant na yon, hindi marunong magluto, di ba? So kukuha na lang siya ng isang tao na marunong magluto. So ngayon, si cook, si chef, na employed siya dun sa restaurant na yon, secured siya, nasweldo siya, so walang problema. Pero what if, nalugi yung restaurant na yon? So, nasayang yung panahon ni chef kasi ilang taon, ilang buwan siya nagtrabaho doon, oo nga, sumweldo siya. Pero kagaya nung kung sumugal ka sa negosyo na sarili mo, so pwede rin palang ano, pwede ka rin palang matalo kung nagtatrabaho ka kasi what if kung bumagsak yung negosyo na yun, which is yung sinasabi ko restaurant. Eh ngayon, ito yung sinasabi ko. Same example, si chef. Si chef, imbes na papasok siya ngayon sa ano, sa restaurant na yun, what if si chef na lang ngayon yung magtatayo ng sarili niyang negosyo? Di ba? Pwede yun. Ngayon, ganun din. Kahit si chef pa yung magtayo ng sarili negosyo na yun, hindi rin gagarantiya yun eh, na magiging successful kahit magaling pang siyang cook eh. Kasi kagaya nga nasabi ko sa inyo, hindi lang yan about do sa business. Tungkol yan sa do sa mga tao, na taong involved sa papaano pinatatakbo yung negosyo na yon. So bakit ba may mga restaurants na pare-pareho? Or paglagay mo na na Franchise mismo. Pare-pareho mga franchise, pero iba-iba yung sitwasyon ng negosyo na yun. Pwede yung iba kumikita, yung iba hindi. Kasi depende talaga to doon sa mga papaano mo pinapatakbo yung negosyo na yun. Ngayon, babalik tayo doon sa issue nung bakit ka magtatrabaho at bakit ka magnenegosyo. Di ba, kagaya na sabi ko nga, usually, pag nag-retire ka, ang bagsak mo, negosyo. Or kung OFW ka, after mo magtrabaho sa ibang bansa, pagbalik mo ng Pilipinas, ang bagsak mo, negosyo. So bakit hindi pa ngayon pa lang planuhin mo na? Kasi bakit ka pa susugal sa iba kung wala kang tiwala sa sarili mo, dapat doon ka doon ka sumusugal sa sarili mo. So yung mga negosyo kasi na ganyan, maaaring may alam ka, maaaring kang walang alam. Pero ito yung kagandahan sa kung mapipili mo yung gym business na negosyo. Kasi kumpara doon sa ibang negosyo or kumpara sa ibang mga gym equipment fabricator, dito sa Gym Depot kasi, inaalalayan namin from start yung mga papasok sa gym business. So sinasabihan na namin, ino-orient na namin, siniseminar na namin yung mga tao na papasok sa gym business na umorder sa amin kung ano yung gagawin mo from doon sa paglalagay ng mga signages. Kagaya nung yung ano, ang daming mga nag-comment doon, yung tatlong mabibisang tips na pwede mong gawin doon sa gym business mo. So paglalagay ng signage, so tuturuan namin kung paano mabisa, pagbibigay ng waiver para doon sa mga maggi-gym, etc. etc. So ang kaibahan kasi no, kung doon ka papasok sa ganung negosyo, ikukumpara din natin dito sa ano sa gym, di ba? May dalawa kang option kung beginner ka na pupunta ka sa gym. Unang option mo, pagpunta ko sa gym, bahala na, mag-google na lang ako kung anong workout ko o ano kakainin ko. Pwede mo naman gawin yon. Pangalawang option mo, pwede ka magpaturo doon sa mga instructor ng mga gym. Doon sa dalawa na yon, although pareho wala namang guarantee yon eh. Pero between the two, mas malakas yung malaki yung posibilidad mo na mag-i-improve at ma-attain mo yung goal mo pag may nagtuturo sa'yo na professional. Yung nagtuturo sa'yo na yun, hindi lang sa nag-aral, pati sa sarili niya, nagagawa niya yun. So, pwede niyang i-transfer yung knowledge sa'yo. Unlike yung pumunta sa gym na sarili lang na idea niya, nag-google siya, paano niya gagawin, hit and miss yun. Pwedeng hindi mag-work sa kanya kung ano yung nakita niya sa Google. So, ganun din sa gym business. So, sa gym business, pwede ka naman pumasok doon eh. Oh, nakita ko naman si Sir RP. Maganda yung gym business. Pasukin ko yun, gayahin ko yung ginagawa niya, at baka maging successful ako. Or, pwede rin yun na umorder kayo sa Gym Depot, tapos inaalalayan ka namin kayo all throughout yung mga mistakes na nagawa namin doon sa 17 years namin sa gym business, isi-share na rin namin sa inyo para hindi nyo natutularan. Pero higit sa lahat, yung mga success stories namin, Doon sa gym business na yun for 17 years, yun din yung sinishare namin sa inyo at baka makatulong ito kung paano mag-improve at maging successful yung gym business nyo. So again, mamukat-mukat mo, sa tagal na pagtatrabaho mo, gigising ka balang araw, magre-retiro ka na. Okay, pagretiro mo, may makukuha kang pera. Pero ngayon, ito yung tanong ko, sulit ba yon doon sa matagal na panahon na pagtatrabaho mo? Hindi ba dapat mas maaga ka nagretiro kung mas maaga kang nagplano para sa mga ganitong klaseng sitwasyon? So again, talagang risk yan. Kaya magtatrabaho ka, huwag mong alisin sa isip mo na risk din yung pagtatrabaho mo. Kasi yung pinagtatrabahuan mo, negosyo din yan na pwedeng malugi. So bakit ka pa susugal sa ganun kung samantalang pwede naman ikaw sa sarili mo, pwede kang magsimula ng maliit na negosyo? Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.